Good afternoon po sa ating lahat. So, happy Valentine's po sa lahat. At ngayon po ay first day of Lent or Ash Wednesday. So, kailangan po nating mag-repent at mag-ayuno. So, ngayon po, mag-off topic ako. Hindi ako ngayon sa manok or sa pagtatanim. So, ngayong hapon po, kumuha ko ng anonang. So, ito po. So, ayan. So, kasi may naisip akong pakulo or kalokohan sa asawa ko. Kasi, naano na sabi niya kagabi, nabibinat daw siya. So, ayun, gagawa ako ng, so, kung dito sa amin sa Bicol, ang tawag po ay pamagat, or sa Tagalog po, ang tawag ay, ano yan? Gamot sa binat. So, ipaprank natin siya mamaya. So, ito, ipiprepare ko na, gagawin kong, gagawa ako ng gamot sa binat or pamagat. So, ayun, sasabihin ko na ito lang yung nakayanan ko at ito lang yung effort na nagawa ko ngayong Valentine's. So, tara. Samahan niyo ako. So, bale ito po. Nabalatan ko na yung balat ng anonang. So, ito po yung gagamitin natin. Kasi ito po ay mabisang gamot sa binat. Pwede rin itong gamot sa gastric ulcer. Sabi ko off topic, tapos sa ano pa rin sa gamot or sa ano pa rin tayo sa puno. So, konektado pa rin sa mga vlogs natin. So, ayan, marami po itong ano, application or marami siyang nagagamot ng mga sakit. Ito, pwede rin po sa mga maga-maga ito. So, ang gagawin po natin, papakuluan natin siya kasama yung, ang tawag natin yun. So, papakuluan po siya kasama ng ano, tinutong na bigas or rice coffee. Ayan, so ayan po yung mabisang gamot sa binat or bugat. So, ipiprepare po natin to para pagdating niya. So, yun, ipipresent ko sa kanya. Then, hindi niya alam may mga pa-surprise ako sa kanya. So, tara, baka kasi dumating na at marinig pa ako nagbibideo. Let's go. So, ito na po yung ating anonang. Then, ito yung ating rice coffee or tinutong na bigas. So, lalagyan po natin dito. Two, three, four, five. Then, lalagyan lang po ng tubig. Then, papakuluan. So, mamaya, bibigyan natin sa kanya. Yan, alas 3 mo talaga ako nakaabot. <laughs> Tawag na ang reaction mo. Sa simbahan man baga to.
Hindi man yan, di ko man question. Sa simbahan ka. Sa Alas 13 ka nag-abot, tapos di ka na.
Nakabaw na ko yung isiw didi.
Iwan.
Yeah. <laughs> Si duwang hindi pa sana sa luwas. Ano ni alin na kita? Valentine's, para gasa-gasa kay.
Sabi ng Valentine's.
Love ko ba ka? Ako na, nag-effort na ako sa anonang, be.
Happy Valentine's, anonang.
Ayaw mo na ito na, nikulo na baga. Nagtukad pa ko niyaan.
Yeah, thank you so much.
Nagtapas pa ko niyaan.
Yeah, thank you so much.
Panuntan ta da man kita piya.
Thank you so much.
Amo sana na kaya. Ay, kita nagagasa sa akon.
Ni, ana point ko, di mo basang ko, da na ni. Da na kita na mga boro Valentine's, kinta na mo na gabi. Magkuan ni ka, mag-alin na sana ki Utoy, ta ako man mga gigibuhon.
Tabangan ta ka. Ano ibon mo?
Sige mo man sana sabi, di man ika ni tabang, turog pa ika namamo na.
Kagabi, di mo na ko namuna, namuna ka naturog.
Nginchi.
Oo.
Pumundoy ka, namo na man, namo na ka sa ako ni Utoy.
Namo na kang naturog. Ang madali na to, kuha ko sa mo. Amo to, regalo ko sa imo. Bulong baga. Sa pambugat.
Salamat.
Nangin mo ako. Ako ko sa effort. So, ito na po yung pinakuluan nating rice coffee and anonang, pamagat. Gamot sa sinat. So, ito po yung Valentine's effort. <laughs> Valentine's effort. <laughs> Valentine's. Regalo ko. <laughs> Wala. <laughs> Oh. <laughs> Nag-effort ako niyan. Ako pa ni sa'yo, subo-subo. Kape mo magaan, rice coffee, tapos anonang, pamagat pa. Mabulong ika. Oo, ha? Ginubugay ka pamagat. Nakapamayong ka pa ka. Ano man ah? Dali na ta, pato na kita, gabi na.
Magbaog na daw ika.
Magbag mo na lugod ako. Oh.
Amo!
Labas ako dyan, kiss. Hindi mo tingnan pamagat. Oh. Dali na.
Ano na nga ni tayo, nagikuan, pipainom ako, pipikadakon mo ka, ano? Anong bago?
No, no.
Tama na ako niyan.
No, no.
Manatoy, magsalita TV.
So, ayan guys, galing na kami ng sentro ng Buhi. So, hindi niya alam na may surprise ako. So, ito, meron akong bouquet. Then, para sa dinner namin, milk tea, tapos siomai lang kasi ano ngayon, Valentine's Day, tapos Ash Wednesday. So, kailangan natin mag-ayuno, magbabawas tayo ng pagkain. Kaya ito lang yung kakain namin mamaya. So, mamaya, so, gagalitin ko siya ulit. Sasabihin ko na magbabaksin kami ng mga manok. Pero hindi niya alam. So, ito may surprise kami. So, gagalitin ko muna siya bago ko ito ibibigay. So, tara, samahan niyo ko.
Aray ko. Utoy, mahulog ka.
Di vaccine ko anak mo, man. Ha? Atakay pa na mag-vaccine natin ito. Sige na, kada ka mo, tali vaccine na. Ano, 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 kaya? Di pa.
Thank you. Wow, pero may karataran mo sa Jay. Balik ka para
Anak mo!
Hi! Happy Valentine's Day!
Thank you. Sa ano po, sa naggibo tabi niyading bouquet. Sa naggibo tabi niyading bouquet, Ma'am Nora, salamat po. So, ayan. Kung gusto po ninyong mag-order, magpagibo kay Ma'am Nora, chat sana po ninyo. Lagayon po niya gibo niya. <laughs> Thank you po. So, na-surprise ko man, agbayo sagad ko. Di kaya sa kanang aga sa akin na. Dahil na. Masundan si Nathan. <laughs>